Meron ka ba mga hacks o yung mga personal tips kung paano pa natin mapapadali yung pag-iipon ng pera?
Ang pagkiling ko sa pagpili ng bangko in terms of my savings ay rural bank. Another thing na hindi rin napapansin ay yung M P two ng Pag-ibig.
Meron ka ba mga hacks o yung mga personal tips kung paano pa natin mapapadali yung pag-iipon ng pera?
Right, oo. Um, ito actually yung sikreto ko sa savings, no? Um, ang puso ko talaga ay nasa development uh, world at ang pagkiling ko sa pagpili ng bangko in terms of my savings ay rural banks.
Hmm.
Magbukas ng savings account sa mga rural banks dahil mataas magbigay ng interest ang mga ito. So maraming nagugulat doon, no? Kasi sabihin nila, um, nagsasara yung rural bank.
Oo nga, hindi ba nakakatakot? May risk involved dyan, di ba?
No, I recognized ko yon, no? Kaya ang i-mitigate mo yung risk, and this is how, this is the hack, okay? Number one, pag magla- magpa-place ka ng deposit sa um, rural bank, make sure na hanggang five hundred thousand pesos lang para ito ay covered ng uh, P D I C or the Philippine Deposit Insurance Corporation. So kahit na magsara yung bangko, yung rural bank, makaka-claim ka pa rin sa P D I C.
Are you fully covered by the P D I C?
Up to five hundred thousand pesos. And nas- nasubukan ko ng mapagsarahan. <laughs> Yeah, oo.
Oh, wow. Isn't it stressful? Um, di ba mahirap mag-claim sa P D I C?
Um, yun nga eh, parang um, I was expecting it to be stressful at lalo na, no, um, we have a negative view of the government. Pero nung sinubukan na, uh, nung uh, prinocess ko yung claim for the deposit, it only took me three hours to get the five hundred thousand pesos back from the P D I C.
Wow. Wow.
So, napakabilis. So, nung nangyari yun sa akin, nagkaroon ako ng kumpiyansa sa sistema, no, of the whole banking system in the Philippines, na kung ang P D I C, i-cover niya ang commercial banks at kino-cover din niya ang rural bank, up to five hundred thousand pesos, pareho lang yung risk level na kinukuha mo.
That's great.
You help spur local economic development kapag nag-save sa rural bank. And then, I also want putting it uh, sa rural bank dahil mas mataas yung interest rate. At kapag sa rural bank ka nag-save, matutulungan mo ang local economic development at sigurado ka na sa kanayunan mapupunta yung pera mo, dun, dun magka-create yun ng economic impact. So may pagkamakabayan din ng kaunti, no? And um, also, kapag nagpe-place ako, I normally go for time deposits, no, in a rural bank. And then um, ito ay nilalagay ko five years plus one day.
Minimum five years plus one day.
Yes, uh, you want to know why?
Why?
Yeah, because it's tax-free.
Oh.
<laughs> <laughs> Wala nang withholding tax.
Oh.
Di ba?
Okay to ah. <laughs> Okay to ah.
<laughs> So, sulit ba?
<laughs> I should take down notes.
Sulit ba? Sulit ba? Okay. Another thing na hindi rin napapansin ay yung M P two ng Pag-ibig. Ang M P two ay ang Modified Pag-ibig Savings two. Uh, naglalagay din ako doon, no? At ito naman ay savings program pa din. So you contribute regularly. At yung ma-earn mo dito, tax-free din.
I see.
At mas mataas yung dividend na makukuha mo from uh, the Pag-ibig Savings one at di hamak na mas mataas sa mga makukuha mo sa bangko.
Paano mo bubuksan yung account mo sa M P two?
Sa M P two. There are two ways, no? Um, one, you can go to the website of Pag-ibig and fill out the online form and then bring the online form to the office. Or if the online uh, platform doesn't work, pumunta ka lang sa Pag-ibig at sabihin doon na gusto mong mag-open ng uh, second account.
So this is on top of your first Pag-ibig account?
Yes, it's actually a requirement.
I see. Kailangan meron kang first contribution.
Yes. And siguro, I think this will entice you na magugulat ka.
Okay.
You know how much um, the dividend, no, for the M P two savings last year?
Magkano?
It's eight percent.
Wow.
Di ba? <laughs>
Ang galing nun. Kasi just to give a comparison sa regular savings bank, magkano ang
Mm. Sa, sa time deposit sa mga uh, commercial banks, you have to place around a million pesos and you get a little above one, one to two percent, no?
biro mo yun?
Uh, pero sa M P two, kahit na maglagay ka lang ng five hundred pesos every month, it will still attract the same rate, eight percent pa rin yan.
Ang galing. And of course, this is government. So parang you are also protected.
It's fully guaranteed by, by the government. Kaya kailangan nating bantayan ng ating gobyerno.
Yan. <laughs> Good point.
<laughs> Ayan.
<laughs>
<laughs> Marami sa atin ang gustong yumaman agad dahil sa hirap ng buhay. Pero para sa akin, ang pinakamabilis pa rin na paraan sa pagyaman ay kung magdadahan-dahan.
Kaya maiging paghandaan ang ating hinaharap sa pamamagitan ng dagdag kaalaman sa pag-iipon, tamang pangungutang at pag-i-invest. Ako si Atom Araullo.
Ako naman si Sir Vince, nagsasabing, ang pagyaman na pag-aaralan.
Ang pagyaman na pag-aaralan.